Ganito ang Pilipinas. Okay lang sana na ganito ang kanilang kalagayan kung walang pera ang ating gobyerno. Ilang araw na kayo dyan?
Magdadalawang buwan na, sir. Kami lang yung pinakamatagal dito na hindi pa naoperahan si mama.
Dalawang buwan?
Opo. Ay kulang pa po kasi, sir. Ay, si mama.
Napano ba? Napano ang nanay mo?
Na, opo.
Nanay mo?
Na-slide po sa C R.
Napano ka?
Naoperahan na po yan dito last year. Na-infection po.
Sige na, sige na. Tapos,
Ay kailangan operahan ulit, tatanggalin yung bakal tapos yung infection.
may bakal, tatanggalin.
Dito po dalawa.
Ibig sabihin, ilang buwan na kayong nakaganyan? Two months?
Magdadalawa na, magdadalawa na po dito. Kahiga. Ay, hindi kami ina-admit, hindi maoperahan si mama pag yung kulang namin na forty-five.
Bakit daw? Magkano yung kwentada na dapat bayaran kung maopera siya?
Ano, three hundred, three hundred thousand po yung lahat-lahat na.
three hundred thousand.
Opo, bali yung kulang po, naayos ko na yung iba, bali yung kulang po is ano, ah, forty-five thousand na lang po.
Sinong kausap mo sa loob?
Yung doktor po ni mama, si Doc Victoria po, ay ayaw si mama operahan.
Alam niya na ang kulang forty-five thousand
Bali, ninety-five yun. Ngayon, nalakad ko sa D S W D, dinagdagan kami ng fifty thousand. Eh, ngayon, kulang na lang namin forty-five thousand po.
para maoperan.
Opo.
Dalawang buwan na kayo dyan.
Opo. Kami lang, sir, pinakamatagal dito, nahirapan.
Kayong pinamatal. Saan kayo na nangungubeta?
Wala. Diyan sa C R ng lahat. Eh, ayaw na nga.
Paano siya nalakad?
Ay, wheelchair po. Humiram lang po kami dyan sa loob.
Kahit papaano po nakakalakad naman pero masakit na.
Eh, sir, nahirapan na si mama na mamagayon sa loob, kaya na-infection. Wala kami iba mahingian, sir, na tulong eh. Kasi yung ano ni mama, walang C P R daw, walang code, kaya hindi kami makahingi-hingi ng tulong.
Uh, meron na siyang G L. Uh, ang bill, ang kwentada, three hundred thousand. Ang kulang na lang, forty-five thousand para maopera. Ang gusto, buo.
Opo, kasi hindi sa loob, sir, eh, na kaya nahirapan kami. Sa Pacific po, babayaran.
Sa Pacific, alika kapatid.
Yung,
Alika. Grabe, oh. Parang ang sarap magsenador, ano? Para ipaayos to, ano? Ganito ang Pilipinas. No?
Okay lang sana na ganito ang kanilang kalagayan kung walang pera ang ating gobyerno. Eh, ang daming sinasabing nawawalang pera ang gobyerno. Pero ganyan ang kalagayan ng mga pasyente, ano? May pasyente kayo? Sino pasyente nyo? Ha? Na paano? Ha? Hindi, yung pasyente nyo. Na paano?
Nahulog po sa niyog.
Na? Nahulog. Taga saan kayo?
Sibuyan.
Ha? Sibuyan Island. Anak mo. Saan kayo nangungubeta? Diyan kayo natulog? Ilang araw na kayo dito? Grabe naman. Hindi, hindi na kayo naliligo.
<laughs> Swerte mo, ate.
Saan kayo naglalaba? Saan kayo kumakain?
May minsan na saan kayo lumapit?
Minsan meron, minsan wala.
May tumulong lang sa amin.
Paano yung bata?
Wala sa ano.
Nakakapaiyak naman ang kalagayan ng mga kababayan natin.
Kung sakali po mamaya, ang, ang, ang andyan po si Doctor San Pedro po, ang uh, contact po.
Saan bang entrance? Halika, brother.
Apo, diretso na po tayo. Kasi, kasi si Director po nasa, magpapa-opera pala, wala po diyan.
Halika. Doktor, nagpapa-opera.
Opo, si Director. Si Doctor San Pedro na.
Grabe naman, oh. Mahigit ng two months.
Yung uh,
Oo.
pasyente po.
Oo, three hundred thousand ang estimated cost ng kailangan.
Dadaan niya.
Nakapangalap na ng G L na two hundred fifty-five.
Opo. Buti nagawi kayo dito.
Ba't tayo pang operahan?
<laughs> Ayun ang hindi ko po masasagot.
Hindi mo masasagot yon. Kaya nga, bro, sino ang doktor?
Si Doctor San Pedro po, ang chief of police. Wala po kasi si Director Buhante, kaya dito na lang.
Chief Medical. Ay, okay. Kausap mo na siya.
Ma'am, dito na po si Doctor
Ang abala po.
Good afternoon, Doc.
Yes, ma'am.
Dok, yung pasyente niya, mother mo,
Opo.
two months nang naka, nakahiga doon sa waiting area. Kasi ang estimated amount, Doc, nung uh, director, no?
Ay, hindi po.
Okay.
Oo. Hindi po.
Doc, yung estimated cost ng uh, operation and everything, three hundred thousand.
Ano po ang operahan sa kanya?
Dalawang hita po. May bak
Nabali, nabali?
Naka,
Opo. May bakal na po last year dito po.
may baka na, no?
Dito po kami last year.
Mm-hmm. Ah, may bakal na ka-infection.
Na-infection po. Opo.
Na infection. Ngayon, Doc, nakapag-produce na sila ng G L, guarantee letter na three hundred thousand yon, ang kulang na lang forty-five.
Meron naman ho kami M A I P na hindi ba kayo nagpunta sa social service?
Hindi po, eh, ano, hindi po kasi ano, bawal daw kasi walang C P R, yung parang mahigpit yung kay mama.
Ay.
Kasi kaya nahirapan po ako.
Ano yung C P R?
Yung code po, walang code.
Ah, yung ano yun, F D A, sir?
Ano yung F D A?
F D A po, yung Food and Drug na ano.
Hindi po siya Op
Bawal kasi ang gobyerno bumili ng bakal pag walang...
So ano ang plano natin sa kanya?
Yun po, ka-cash daw sa sa Pacific po, sa si Doc Victoria po.
Well, eh, ah, sino po bang attending niyo? Hindi, sino yung doktor niyo? Victoria.
Opo, sa A O po, sa
Ay,
Ang
Apo.
okay.
pinagpaalala, Doc, ng family, kaya pinuntahan ko, considering na may, uh, feedback na nagkaroon ng infection,
Hmm.
Parang nagkalat na siguro.
baka mauwi, mabulok, maputol.
Opo. Sino po nag-opera sa inyo dito rin?
Opo, si Doc Corpus po yun, last year.
Last year.
Opo.
Parehong nagka-infection?
O i isa lang po. Bale papagalingin daw muna, eh, aanuhin muna ng gamot.
Opo.
Sabi matatagalan po kami dito.
So, naka-admit siya ngayon?
Two months na, nandun sa waiting area.
Hindi pa po kasi wala kaming pambayad.
Bakit, bakit hindi kayo in-admit kung anong gamot ang binigay?
Nagmakaawa na po kami, eh, wala po binigay. Kaya namamaga po ng lalo na po.
Okay. Hmm.
Ay
Imbestigahan ko, sir, muna. I don't, hindi ako familiar with the case eh. I will, I will talk to the yung mga attending niyo.
Yes. Pero unsolicited advice, Doc, nandun yung pasyente na nagsasuffer, dapat man lang sana, ma-, alam nyo,
Oo. Dapat hindi ganon eh. Oo. Oo. Hindi, usually kasi mga ganyan, sir, talagang ina, wala naman kami tinatanggihan pasyente dito. Dapat eh, it's poor judgment for yung attending physician niya.
actually, Doc, dapat hindi na ako nagkipag-usap sa iyo eh.
Oo nga, exactly.
Di ba?
Oo. Pero hindi naman po sa dami ng pasyente dito, hindi naman namin nababantayan lahat rin.
Yes.
Oo, pero uh, I'll get to the bottom of it. Hindi, mali talaga yung ano. And I, oo, hindi dapat ganun talaga ang
Dami kong na naiyak ako doon.
Siguro sana, Doc, if I may suggest, while conducting investigation, at least, kumbaga, hindi man ako doktor, pero ma-check naman natin, kumbaga sa priority, considering na may infection na, at nandun lang nakahiga sa papag, doon sa kahoy.
Opo. Oo nga, yeah, oo. Ay, ay, ay. Opo, oo. Saan kayo na? Sa, hindi, pero saan kayo?
Tacloban po kami.
Taga-Tacloban, Leyte kayo.
O opo.
Saan kayo naka-stay ngayon?
Diyan lang po kami simula dumating nag-bus lang po kami papun galing sa
Doon lang, sa may kahoy.
Ano po?
Tacloban, nag-bus lang po kami galing Tacloban.
Tapos?
Tas dito na po kami nagtira sa upuan.
Doon sa upuan, hindi nyo alam, Dok. Baka gusto mo tingnan natin.
Oo.
Kung pwede lang, para masaksihan mo yung kalagayan.
Eh, nahirapan po kami sa pagkain, gusto namin magpa-admit, eh, ayaw naman ng doktor kasi kulang pa daw. Para masali kami sa pagkain doon sa loob.
Oo nga po.
Actually, sobrang busy ako.
That's what I'm here for. <laughs>
Sobrang busy ako, Dok. Kaya lang, alam naman natin ang sitwasyon.
Oh, picture sana kami, boss eh.
Uh, picture. Ang kinakatakot ko lang dyan, Doc, baka masobra yung infection niya.
Oo nga, ano.
Maputo, putulan.
Colonel Bosita.
Yes, boss. Baka maputulan ng paa. Ito yung pasyente, Doc. Two months na.
Dito? Dito lang kayo?
Yan, ganyan.
Ano ang sabi ng doktor?
Galing po kami sa Tacloban po.
Ano ang sabi ng doktor sa inyo?
Yung forty sana opera, kulang po kami ng pera.
Oo.
Ano,
Ah, yung guarantee letter.
wala naman kaming pera.
Ate, taga saan ka?
Tacloban po kami galing.
Tacloban.
Tacloban, Leyte.
Layo.
Eh, ganito, no?
Sakit na po kasi.
Gusto ko lang alam ni Doc.
Oo.
Yung forty-five thousand, para sa akin bilang congressman, eh, maliit lang yon. Ang problema lang, yung pondo ko para sa medical assistance, pinutol. Wala akong pondo.
Sige lang, sir.
Kaya itong problemang ito, ilalapit ko sa mga kaibigan ko.
Sir, ako na lang. May other sources of funding naman po kami.
Ikaw nang bahala. Yun, salamat.
Ayusin na lang para hindi na kayo maabala.
Salamat.
Kami na po bahala.
Mm-mm. Kasi ang kinakatakot ko dito, Doc, baka masobrahan yung infection at putulin.
Yeah, oo po, oo.
Eh, kawawa naman.
Paano natin ngayon para ma-evaluate natin na mabuti kung kailangan
Mm.
Sir, ayaw ko po mapot.
i-admit na, ay hindi po, <laughs> hindi po.
Hindi, kaya binanggit ko nga kay Doc na dapat mabigyan agad ng atensyon kasi kung mapabayaan yan, ay masakit, di ba? Masakit naman kung puputulin. Eh, bata pa. Oh.
Mama.
Dok, ito, oh, taga, taga Sibuyan, Romblon.
Romblon po, sir. Romblon po.
Tiyan mo, may batang maliit.
Kawawa po sila.
Ah, Brother Jerwin, hindi naman tayo namumulitika, no? Pag naupo tayo sa Senado, ipa-priority ko ito.
Ay, sir. Kailangan rin po namin talaga yung tulong.
Kawawa, Dok, oh.
So,
No?
Wala po kaming budget. Sa Facebook lang po.
Taga Romblon. May batang maliit.
ano? Sino po yung pasyente? Ah,
Ito, yung may pasyente nasa loob na.
ah,
Ang masakit lang na parang hindi natin maano na makita. May pera ang gobyerno, pero hindi kita sinisisi, ha.
hindi po, ah, alam mo.
<laughs> Wala kasi, si Doc kasi wala naman sa position para sumbatan ko. No, ang kinakalungkot ko, Doc, may pera naman ang gobyerno. Pero ang dinadanas ng ating mga kababayan, oh. Kumbaga, pag titingnan mo ang kabuuang pera ng gobyerno, barya lang itong problemang to.
Nababanggit ko lang sa'yo, no? At nakikita ko naman yung mata mo, no? Parang halos maiyak ka na eh.
Nakikita, actually meron na kaming proposal. Kasi may lugar kami dyan. Pinapa-renovate, gusto namin pa-renovate para yung parang temporary shelter ng mga pasyente.
Hmm.
Eh, medyo kulang sa pondo kaya <laughs> hindi pa namin na
Yung salitang kulang sa pondo, ayaw kong madinig yan eh. Hindi, naintindihan kita, no? Yung nakakausap mong iba, dahilan, kulang sa pondo. Pero pag tiningnan mo ang pondo ng gobyerno, malulula ka.
Exactly. Hindi lang, hindi lang napupunta sa dapat mapuntahan.
Bilyones! Yes, problema corruption. Pasensya, ako kasi diretso akong magsalita eh. At yun nga, no, yung kapatid, yung kulang, si Doc na tutulong. Pero kung hindi pinutol ang pondo ko para sa medical assistance, hindi na ako pupunta dito. Papadala ko na lang sa'yo. Eh wala, pinutol yung pondo ko eh. Kaya mabuti, may mabuting loob.
Sige lang, oo.
Di wala na akong problema sa inyo. Si Doc na ang bahala. Ha?
Doctor San Pedro po.
Doktor San Pedro.
Ah,
O ganito ha. Ipanatag mo na ang kalooban mo, pati ikaw ha.
Salamat po.
Si Doc San Pedro na yung kausap natin. At ang hinihiling natin, habang pinaimbestigahan niya yung sitwasyon ninyo, yung kalagayan ninyo, nire-request natin na as soon as possible, pinakamabilis na panahon, mailipat na kayo doon. Pero,
Dapat fourteen, eh wala kaming pambayad. Ngayon, schedule ulit.
napausad ng napausad.
sige lang. Pwede naman kayo pasok kahit hindi kayo maoperahan agad hanggang mahanap yung schedule niyo.
At ang maganda,
Pero at least hindi, wala na kayo dito. Nasa hospital na kayo.
at ang maganda, kung nasa loob kayo, baka may kailangang medication, makakabuti. No. Hindi, wag mo na, kalimutan mo na yung kausap mong doktor. Ha?
Ako na po,
Kalimutan mo na yon. Ang kausap mo si Doc San Pedro na. Kasi pag laging sasabi mo ayaw ni doktor, magagalit ako sa'yo kasi nandito na si Doc San Pedro eh. Lahat ng kausap mo, kalimutan mo na. Ang kausap mo na si Doc San Pedro. Ayos. Wala ka nang babanggitin, ayaw ni Doc, nabago, nabago, nabago. Wala nang ganon. Malinaw sa'yo. Malinaw sa'yo, ha? Mm, ha? Pasalamat sa Diyos. Ha? At pasalamat kay Doc San Pedro.
Yung sa inyo, hindi natin pwedeng ipabalikat lahat kay Doc. Ang mahalaga, yung pasyente ninyo nasa loob. Yung kalagayan ninyo, walang kakayahan si Doc na ayusin yung kalagayan ninyo. May limitasyon din siya. Kaya nga sabi ko kay ka Brother Jerwin, kung loobin ng Diyos, suporta ng taong bayan, maluklok ka sa Senado, ipapriority natin to. Ha? Tiis-tiis lang. Ha? Yung bata, oh, nakakaawa. Hmm. Pa-picture kami. O sige, sama natin si Doc. Hmm. Pero kayo, San Miguel, Leyte. O, lilinawin ko ha. Yung mga nakaraan, kung sino man kausap mo, kalimutan mo na. Tapos na yon. Basta ang kausap mo, si Doc San Pedro. Okay? May number naman ako sa'yo, kumustahan na lang. Panatag mo ng kalooban mo. Ah, swerte mo, natsyempohan natin si Doc San Pedro. Okay? Ha? Mm-mm. Sige. May hanap buhay ka ba bago ka nadala dito?
Wala, sa bahay lang.
Ay, oh, ikaw.
Nag-aalaga po kay mama.
Nag-aalaga. Sige.
May, may nagbibigay lang sa amin dito ng pagkain.
May nagbibigay. Pag nagbigay ako, baka makasuhan pa ako ng Comelec.
Yes.
Ano? <laughs> Nakakatakot ang Comelec eh. Ang Comelec, makapangyarihan eh. No, baka malasin. Pasensya na ha.
Okay lang.
Ganito, pagka may advice na si Doc, pwede na kayong umuwi ng Tacloban, Leyte, San Miguel, Leyte. Mm.
Follow up po, sir.
Ha?
Dito lang po kami muna.
Ma-follow up, check up po.
Hindi, huwag niyong problemahin yung follow-up. Pag sinabi ni Doc, pwede na kayong umuwi. Tawag kayo sa office ko. Problema ko na kung paano kayo ipapahatid sa, sa Leyte. No? Ha?
Thank you.
Okay na. Balitaan niyo ko. At ipapahatid ko sa kayo sa Leyte. Gusto mo sa barko, sa eroplano? O, sige. Eroplano. O, sige. Sige.
Sir, thank you.
Tapos na yung mga kapalpakan, ha? Si Doc San Pedro ng bala.
Thank you, Doc.
Okay. Doc, salamat.
Ingat po kayo, Nay. Chat mo lang ako, message.
Yes po.
Hihingi sana ako ng tulong para sa father ko po kasi kailangan din po ng operahan operation niya ngayon.
Operation.
Opo, para dun sa ano niya, pinauwi ko muna kasi nasa one hundred eighty thousand po 'yan.
Magkano? Ah, ganito ha.
Kailangan po kasi talagang maoperahan.
Hmm. Magiging matapat ako sa iyo ha. Pinutol sa Kongreso ang aking pondo. Ibibigay ko sa yung number ko.
Hihingi tayo ng tulong sa iba. No, wala akong pondo eh.
Sige.
Pinutol ang pondo ko.
Mm.
No?
Sige sir.
Hindi ko na ikukwento sa'yo kung bakit pinutol ang pondo ko.
Ah.
Secret. O, akin na na
Secret muna.
<chuckles> Sige po.
yung telepono mo.
Eto sir, kunin ko na lang. Ayun kay boss na lang.
Sige.
Yung akin na.
I-number niyo na lang po.
Nasaan ang father mo?
Nasa bahay po ngayon kasi taga-Taguig pa po.
Taga saan ka?
Taguig.
Taguig.
Opo.
Hindi naman halata sa yung stress ka.
Kasi <chuckles> Kasi
Ah, kasi ayaw kong i-ano kay Doc, may problema pa kami o doon.
Galing po kasi kami na dito nung last week, pinauwi muna kasi kami, yun na nga po.
Hmm. Anong operahan siya?
Ito po yung sa ano niya, binti niya na nagkaroon din ng bali yung buto po, kailangan din po anuhan ng bakal.
Na paano?
Yung sa buto niya, eh, sixty years old na opo.
Sa balakang.
Eh, may luslos pa siya kailangan eh, hindi na operahan kasi nga apektado yung sa ano niya.
Ganon?
Opo, kaya kailangan talagang
Akin na na.
Ito po.
Brother Jerwin, picturean mo at manghihingi tayo ng ibang suporta sa ibang ano, mga kaibigan.
Yes, sir. Copy, sir.
Kaila kailangan na kailangan po kasi siyang maoperahan na da
Hindi, basta usapang opera, mas maaga, mas maganda. Ano, Doc?
Nga Good afternoon po.
Si Doc San Pedro. I-text mo ako, ha?
Okey po, sige po.
Mm.
Save ko na lang po.
I-text mo ako, hingi tayo ng tulong sa ibang congressman, ha? Yung, yung, yung hindi naputol ang pondo, ha?
Salam sir, salamat. Sige sir.
Kung hindi naputol ang pondo ko, bukas okay na yan.
Opo.
Sige po.
Ingat po kayo, ha?
Oo, ma ma i-update ko po kayo.
Nakasave. Ano po, ha? Ah, ha? Tumatanggap ako ng tawag twenty-four seven.
Ay, sige sir.
Just in case.
I have your number, sir.
Yes po.
I'll update you.
Thank you po. Thank you, Doc. Nabawasan ako ng problema. <laughs>